Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. So this is another general love reading for the collectives. So hindi lahat maka-resonate sa reading na to. Takes what resonates and leave the rest. Okay, pwede itong vice versa. And this is a timeless reading. So kung saan kayo maka-resonate, if naka-resonate kayo, then doon kayo. So if hindi nyo naintindihan yung reading, if magulo sa inyo yung reading, might be this reading is not for you. Okay, so yun. Let's start. You and your person's reading. So dito is your person and you. So tignan muna natin if ano yung nangyayari ngayon sa relationship ninyo. What is happening right now? So, I can see here a decision. Thinking of a decision. Etong person, parang feeling ko, your person or this person wanted to travel towards you. Might be this is an LDR relationship. Feeling ko kasi sa mga nangyayari sa inyo ngayon, itong person na to, parang gusto niya magpursige talaga. Gumawa ng action, ipakita sa'yo, iparamdam sa'yo. And willingness din sa kanya, and also confident din naman siya <clears throat> na gagawin ko to. Kumbaga ginagawa niya to nang hindi siya nag-iisip dahil sa gusto niya gagawin niya to. Parang desidido siya na gawin to dahil yun yung nararamdaman niya. Kasi feeling ko dito, parang gusto niya ata na, I don't know, kung maayos kayong dalawa o gusto niya na makapag-umpisa kayo ulit dalawa kasi may nangyari kasi dito sa inyong parang problem. Parang may mga betrayals ba or separation ba na nangyari dito sa inyo, and this time around, and because of him, siya mismo yung nakipaghiwalay sa'yo. Pero this time, parang desidido siya na bumalik sa'yo at ayusin niya to. Kaya nga para siyang gusto niya ng changes this time sa buhay niya. And gusto niya ng rebirth with you. And ito ngayon, while parang ngayon, ito yung nararamdaman ko, ito yung gagawin ko, dahil ito yung gusto kong mangyari. Kumbaga, hindi siya nag-iisip muna kung ano yung magiging reaction mo, ano yung magiging outcome or something. Hindi na siya nag-iisip nun dahil yun yung gusto niya, gusto niyang magde-decision siya na gagawin to. So, ito yung ata yung mga nangyayari ngayon. I don't know if right now, nakipag-usap na to sa'yo, nakipag-communicate na to sa'yo and trying to get you back.
back into his or her life. So, let's see. Ano yung nararamdaman ng person na to sa'yo? Nararamdaman niya para sa'yo. See? Para sa kanya talaga, nagmamahalan kayong dalawa. Mahal ka talaga ng person na to. Kaya pala, na parang desidido talaga siya na bumalik sa'yo, ayusin to, or mag-travel ba towards you. Kasi yung feeling niya dito is the Lover's card plus the Two of Cups plus the Queen of Cups. This person do really love you. Sabihin natin na Queen of Cups to, pero pwede itong lalaki, pwede itong babae, okay? Because this is general. So, this person do really love you. And para sa kanya, nagmamahalan kayong dalawa. Naniniwala din siya sa nararamdaman mo para sa kanya, na nagmamahalan kayong dalawa. So, this person, parang, I think, nasa point na dumating kayo sa point na hindi kayo nag-uusap and this make him realize na mahal ko pala siya. Parang ganun. So, hindi kayo ata nagkaunawaan talaga before eh. May mga dumating sa buhay ninyo na struggle, problem na halos dumating sa point na ito yung kinabagsak ng relasyon ninyo. Pero nung time na hindi kayo nag-uusap dalawa, ito din nagbigay sa kanya ng realization na mahal ko pala siya at ayusin ko to. Gusto kong gawin to. So ano yung nararamdaman mo para sa kanya ngayon? So, meron kang feeling dito na parang you just really want this time justice about what this person did to you. So, parang you want justice, you want peace, you want quiet, you want silence, you want peaceful na situation or life. You just really want to walk away emotionally from this person. Parang nasa point ka ngayon ng para sa'yo, nawasak na kayo. Wala na, hiwalay na kami, nawasak na to. Even if siguro itong person na to, even if ganun yung mga gusto mo mangyari, feeling ko nag-i-start na to siya eh, nagpaparamdam na to siya sa'yo. And yet, bakit siguro niya gusto mag-travel towards you, might be you're an LDR, and gusto niya mag-travel towards you para ipakita sa'yo, to prove you na mahal ka talaga niya, na willing talaga siya na magseryoso sa'yo. Kaya ganito yung mga nakikita kong decisions. Kasi parang sa'yo, parang di ka na naniniwala sa kanya. And gusto mo na lang talaga na bumitaw, in a way.
So, let's see. Intention ng person na to sa'yo. Honestly, medyo confused. May pagka nako-confuse pa siya talaga about you. Nasa point pa talaga dito na para sa kanya yung nararamdaman niya. Excuse me. So, continue tayo. Yung confused siya sa, hindi sa nararamdaman niya, pero sa'yo. Kung ano yung nararamdaman mo para sa kanya. Kung mahal mo pa rin ba siya, willing mo pa ba siyang tanggapin ulit or what? Kasi ito yung medyo, dito siya nai-stress eh. Dito siya nag-iisip talaga. Kasi nakikita niya kasi sa'yo, di ba sabi ko, parang nawawalan ka na ng gana. Nakikita niya sa'yo na parang gusto mo nang mag-move on or nag-i-start ka na na mag-move on dahan-dahan. And dito siya parang napapa-challenge siya na makuha ka balik. Kung sa kanya lang, kung sa nararamdaman niya lang, walang problema yun eh. Buo yung nararamdaman niya para sa'yo. Yung intention niya sa'yo na magseryoso ulit, could be, is totoo yun. Pero sa kanya, when thinking about you, sa mga treatment mo sa kanya, sa mga action mo, sa mga pinapakita mo sa kanya, sa mga sinasabi mo siguro sa kanya, dito siya parang napapa-challenge na, paano ko makuha balik yung loob nito? Paano ko makuha balik na mahalin niya? Alam kong mahal niya pa ako. Alam ko may nararamdaman pa ako na mahal niya pa ako. Pero paano ko mapaniwala siya ulit na seryoso na ako this time, na gusto ko na talaga mag-offer sa kanya ng new beginning. So, this person really want to talk to you na gusto niya na siguro na ayusin na to, tuldukan na tong lahat ng to at maayos na kayo ulit. Ito yung intention niya talaga sa'yo. So, on your part, let's see. May intention ka pa bang sagutin siya ulit? Or patawarin siya, sagutin siya ulit? Let's see. So, as a point ka na kasi that you bring back your power again. Parang you bring back your worth, your value.
Or parang nagmo-move on, nag-start ka na mag-rebuild ng sarili mo this time. So, inaayos mo na yung sarili mo. You are already having that confidence sa sarili mo na I have my own freedom and parang hindi na ako katulad na stressful like what happened before. Parang mga ganun. So, this time, alam mo naman eh, ramdam mo naman yung pinapakita at pinaparamdam niya sa'yo na pagmamahal. Alam mo na mahal ka pa rin niya. Kasi kayo naman yung magkakilala eh. So, alam mo kung seryoso ba yung pagmamahal na sinasabi niya sa'yo or hindi. Alam mo na mahal ka pa rin niya. Pero parang nung time kasi na naghiwalay kayong dalawa. And parang as a point na you did your best na mag-move forward or nag-start ka na na gawin yun sa sarili mo. You are already rebuilding yourself, bringing back your power, your worth, sabi ko nga. And parang natatamasa mo na yung pagiging single in a way, freedom, mga ganyan. So, yung intention mo dito sa inyong dalawa ngayon is honestly, naguguluhan ka pa din. Sa isipan mo, sa puso mo, parang magulo pa, nagkakagulo pa. Wala pa ako nakikita talaga sa part mo dito ng total intention na bumalik sa kanya. Though, as a point ka ngayon na mabigat pa kasi yung mga pinagdadaanan ninyo. Mabigat pa, may siguro may mga inaatupag ka din ng mga personal problems or something. And also, you also wanted to be happy as well na ngayon na ganito, may freedom ka na wala siya. So, magulo pa din sa isipan mo. Siguro dahil na din minsan naiisip mo din siguro na baka, what if kung ayusin namin to? What if ganyan? Pero, sorry about that. Pero ang ano kasi dito is like, kung ano ka ngayon na wala siya, parang mas nagugustuhan mo kaysa nung kayo pa. Parang ganun. So, let's see if ano yung may tinatago pa ba yung person mo sa'yo. Ano yung lihim niya? Ano yung tinatago niya sa'yo?
Okay. So, honestly, wala naman ako nakikita na ditong parang may lihim pa siya sa'yo. Kasi, feeling ko ngayon sa pagbabalik niya, siguro nasa point na siya na nag-e-explain na siya sa'yo about what happened, bakit siya gustong bumalik, bakit nangyari yung before, nag-sorry na siguro siya sa'yo or something like that. So far sa ngayon, ang nakikita ko, ang gusto niya lang talaga dito is ipakita sa'yo yung effort na nandito na ako, na gusto ko nang ayusin to. At kung kailangan ko mag-travel towards you, I would do my best na gagawin yun nang hindi nagdadalawang isip. So, as a point din na whether ito man yung nararamdaman mo, whether na sabihin natin na medyo alanganin ka, hindi niya iniisip yun. Though, sabihin na natin part of him, iniisip niya yun. Pero kumbaga, para sa kanya, kahit iniisip niya yun, porsigido pa din siya na puntahan ka. Siguro through that, na makita niya na nandyan ka, nandyan siya personally, makita mo na nandyan siya personally, baka magbago yung isip mo, baka mas maayos kayong dalawa, mga ganong mga bagay pa. So, kumbaga, hindi niya talaga dinig in kung ano talaga yung naramdaman mo ngayon. Like, nararamdaman mo ngayon na medyo okay ka na nang wala siya. Hindi niya pinay attention yun. Alam niya, nakikita niya sa'yo, kasi ramdam niya eh, na you are more on focusing sa sarili mo ngayon this time because parang moving forward ka na in a way. Pero para sa kanya kasi, alam ko na mahal niya pa rin ako. Alam ko, naniniwala ako sa pagmamahalan namin. Kaya, gagawin ko to, gagawin niya to, might be wanted to travel towards you, to see you, without thinking kung magkita na ba kayo, eh, tatanggapin mo pa ba siya or baka masayang lang yung pagpunta niya sa'yo. So, kasi itong person na to, really, dumating siya sa point nung time na hindi kayo nag-uusap, nagkaroon sa kanya dito ng realization. Na, nung nag-soul searching siya, nagkaroon sa kanya ng enlightenment na this time, if magsiseryoso na ako sa buhay, if I want a commitment in life, I want it to be with her or him. So, ikaw, sa'yo. So, ito yung hindi niya siguro pa na-share sa'yo. In a way, ito yung hindi niya siguro nasabi sa'yo. Dahil sa medyo Wala pa talaga kayo siguro sa point ngayon na nagkakaroon na kayo ng heart-to-heart talk. In a way, siguro as a point na dahil sa nagdadalawang isip ka pa, so hindi mo pa siya pinibigyan ng pagkakataon na makapag-usap kayo ng maayos, ng masinsinan for him, even if he already explained to you, pero on your part, parang hindi mo binigyan yung time yung isa't isa ninyo na for him to, like for you and him to talk, heart to heart talk, sharing pains, sharing moments about what happened nung hindi kayo, wala kayo, mga ganong mga bagay. Wala pang nangyari sa inyo ng ganun. But you are already having this communication na. May communication na kayong dalawa. Medyo challenging lang din kasi talaga. Itong person na to did really cheated on you. So, nag-cheat talaga siya sa'yo. And nung time na yon, he cut off the cycle because of the cheating talaga. This is unexpectedly na nangyari sa buhay niya before naipit siya sa sitwasyon until sa lumabo na nga yung relasyon ninyo. So, meron kayong issue pala dito na cheating that I don't know if you know about that. Naipit siya sa sitwasyon. So, but then, nung na-realize niya din naman na mali yung mga ginawa niya, kaya nga bumabalik siya sa'yo eh. So, let's see. May lihim ka ba sa kanya? Meron ka bang mga bagay din na walang balak sabihin sa kanya or hindi sinasabi sa kanya or hindi niya alam na nangyayari sa'yo ngayon sa pagbabalik niya? Okay. Meron. Meron ako nakita dito na may nanliligaw sa'yo. Or nagpapapansin, or nag-o-offer, you know, nanliligaw, or something ganyan. But then, on your part, hindi mo naman to sinagot. Parang, hindi mo na lang, syempre, wala pa kayong talagang formal na pag-uusap dalawa nitong ex mo eh. So, hindi mo na to na-open up sa kanya. Hindi mo na to na-share sa kanya. I think wala ka na ding balak sabihin to sa kanya kasi feeling ko, hindi ka naman sure dito eh. Tsaka hindi mo siya tinanggap. Kasi para sa'yo, magbibigay lang to sa akin ng problema, you know, hindi, kumbaga nung time na naghiwalay kayo nitong person na to, eh parang mas pinofocus mo yung sarili mo sa trabaho mo, sa mga responsibility mo. Parang para sa'yo, hindi muna ako mag-love life. Okay na ako muna mag-single, and having this freedom, ganyan. Mag-enjoy na lang muna ako sa buhay ko. So, yun yung naging decision mo while nung naghiwalay kayong dalawa. So, nung may dumating sa'yo, Hindi mo siya napansin or wala kang balak na pansinin siya. You cut it off in your life. So, ito siya. Hindi mo na to in-open up sa kanya. Ito. Wala pa naman, as I said, wala pa naman kay communication talaga. So, kasi you wanted to have some changes in your life din eh. Kumbaga, ayaw mo na na dumating sa point na lolokohin ka na naman, magsisinungaling, or mga ganong bagay. So, syempre, bago lang pa kayo naghiwalay, very fresh pa to. On your part, hindi pa madali sa'yo yung magmahal ulit. So, let's see. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo na hindi niya masabi-sabi sa'yo? Gusto niyang sabihin sa'yo na hindi niya masabi-sabi sa'yo. Alam ko, minsan may ugali talaga ako. Alam ko yun. I'm a bit strict and a bit ma-pride in a way. And also, alam ko na ako yung lumayo before. <clears throat> Dumating talaga sa point na medyo nagsisi ako or nagsisi talaga ako sa mga nagawa ko sa'yo. Kaya nga bumabalik ako ngayon. Alam ko hindi ka na inosente sa mga nangyari about ano man yung mga issue natin dalawa. Dumating sa point talaga, sa totoo lang, hindi ko alam no, yung noon, hindi ko alam kung sino yung pipiliin ko or anong desisyon ang gagawin ko before. Kaya lumabo yung connection natin dalawa or sitwasyon natin dalawa. But then, this time, parang gusto ko na, parang nagkaroon na ako ng realization in life. I wanted to explain this to you personally, could be, kaya I, even ito nga, parang he wanted to see you. I wanted to show you how much I love you personally and how much I wanted to move forward towards with you. I wanted to have a like second chance, a new beginning with you. And willing akong ipaglaban itong pagmamahalan natin dalawa. I will take the leap of faith. Bahala na kung ano mangyari. Hindi ako ready sa pwedeng mangyari, pero I will, just to show you na ready na ako to have my decision na piliin ka. To be with you, to love you, to have a second chance again. So, ano yung gusto mong sabihin sa kanya na hindi mo masabi-sabi sa kanya?
Okay. Sobrang sakit ng mga naramdaman, naranasan ko. Sobrang challenging yung naging relasyon natin dalawa before. And about, especially when we talk about cheating. Sobrang nasaktan ako. Kasi I was expecting din na papunta na tayo talaga sa endgame, victory in life. Akala ko kasi talaga na nagmamahalan talaga tayo ng totoo. Alam mo yung naramdaman ko na parang ginawa mo akong tanga. I was expecting serious commitment, yet niloko mo pala ako. So, this time, nagkakaroon sa akin ng mga realizations and while I am in a healing process that being alone, being single, or being here right now is, I think, okay sa akin to. Though, hindi naman nawala yung pagmamahal ko sa'yo. Kaya nga hindi pa ako totally nakapag-decide, sorry. Hindi pa ako totally nakapag-decide on what to do kasi hindi madali na tanggapin ka ng ganun-ganun lang ulit. Dahil sa mga ginawa mo sa akin. Sobra akong nasaktan before. As in, sobra akong nasaktan. At alam mo yan. And feeling ko kasi before na parang it's so unfair na minahal kita. Pero kala ko mahal mo ako. Pero yun pala, iniwan mo lang ako ng ganun. Dahil sa third party. Kasi feeling ko dito sa inyo, hindi naman kayo talaga totally nag-away talaga yung before kayo naghiwalay. Hindi kayo talaga nag-away talaga ng sobra. I don't know kung nagkaroon kayo ng mga little arguments, pero yung away-away talaga tapos hiwalay, wala. Feeling ko kasi itong person na to, parang bigla lang siya nawala. Bigla lang siyang hindi nagparamdam. Or sabihin natin na nung nagkaroon kayo ng mga tampuhan, hindi na siya nagparamdam sa'yo. Kasi parang sa kanya, ito yung naramdaman mo ngayon eh. Parang feeling mo na-abandon ka ng person na to, na you thought this is already serious commitment. Parang feeling ko ginawa mo lang akong tanga na akala ko seryoso na to, hindi pala. Dumating tuloy sa point na puno ka din pala ng panloloko.
Kasinungalingan at parang pinaglaruan mo lang ako. So, yun yung gusto mong sabihin sa kanya. Parang gusto mong sabihin sa kanya na I did try my best. Naglakas loob ako talaga na gusto ko na sana ng new beginning with this relationship na meron tayo, pero sobrang na-disappoint ako. Kaya hindi madali para sa akin ang tanggapin ka ng ganun-ganon lang. Okay. So, let's see ano yung mga possible outcome na pwedeng mangyari dito sa relationship ninyo. Magkabalikan din kayo nito. Kasi feeling ko, magugulo to siya sa isipan mo eh. Parang pareho naman kayong dalawa. Gugulo kayo pareho sa isipan ninyong dalawa. Parang iniisip ka niya, iniisip mo siya. And one day, there's a possibility, mababalik, kumbaga magkakaroon ng parang same sa bagyo. After ng bagyo, or after ng ulan, may rainbow. Diba? Parang there's a rainbow always after the rain. So, may rainbow din na lalabas. May happiness, may clarity, or sabihin natin, may happiness, may new beginning, or mayroong sabihin natin na forgiveness and acceptance and also reconciliation na mangyayari sa inyo. But as I said that on your part, it's not that easy. So, in the future pa naman to. On your part, kasi dadating sa part mo na parang magkakaroon ka ng mga different choices of decision if ano yung decision ng gagawin mo. Whether to move forward na, never look back from this person, or to accept this person. But there's a possibility you are going to accept this person again. Kasi, sabi ko nga, either pupuntahan ka talaga nito, or mangako siya sa'yo talaga na pupuntahan ka nito, or might be, pwedeng magkakaroon kayo ng plano na magkita in the near future, in the future. So, depende kasi yan kung saan kayo. Alangan naman sa abroad ka, pupunta ka niya sa abroad, di ba? So, there's a possibility, sabihin natin na sa abroad ka, nasa Pinas siya. So, pwedeng sabihin natin na mag-abroad din siya para magtrabaho malapit sa'yo. Or sabihin natin din na hihintayin ka niya, magpaplano kayo na magkita, uuwi ka. Or kung nasa pareho lang Pinas kayo pero malayo sa isa't isa, ipupuntahan ka talaga niya. Mga ganun mga bagay.
Kasi meron talagang new beginning, reconciliation, reunion, magre-reunite kayong dalawa. Magkikita, could be, and to start a new beginning talaga dito. Ten of Cups. So, might be this relationship, may chance itong relationship na to na pwedeng kayo para sa isa't isa in the future. So, I will going to see signs on your part. You might be a Libra, Gemini, Aquarius. Aries, Sagittarius, Leo, Libra, Taurus. Yeah, Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Your person might be a Gemini, Cancer, Scorpio, Pisces. Ano pa? Yun. Aries. You or your person might be an Aries. Leo. Yun. Sun, Moon, Rising, Venus. So that is my reading for you. Thank you and God bless.